Ito po ay dumaan lang sa wall natin. Itong video na ito na itong si Maharlika. Yun pong isang DDS na galit na galit. Dahil kuno ay kinalat ng aide na itong si Digong, yung private part nga ni Digong. Baka kabit din ito si Maharlika na si Digong, kaya ganyan siya makareact. Ano ho, nagseselos ata itong isang ito. Pwede, no? Pwede. Kasi alam niyo naman tong mga to, di ba? Natural lamang na meron din pansariling layunin at interes kung bakit vocal, kung bakit matapang kuno na taga-suporta ni Digong ang mga katulad ni Maharlika. Dito, nasa Australia etong si Boljakera na tinatawag. At syempre sa tuwing babiyahe yan, sa tuwing pupunta siya sa ibang bansa, talagang nag-aalangan at kunwari tapang, matapang lang yan eh. Pero takot at nagwo-worry din yan dahil may mga kaso etong isang ito, etong hitad na ito, kuno. At any moment, pwede siyang madampot talaga. Kaya yan, mukhang napaparanoid na na kuno ay may sumusunod sa kanya, na kuno ay may nagmamatyag sa kanya. Hindi ka mamatyagan, hindi ka susundan. Gugulatin ka na lang. Di ba? Yung mga katulad na ito pa importante na akala mo talaga big names. Oo, totoo. You are big names. Big names sa social media. Pero kasi ang sinasabi, kaya daw ito ay pinanunood at tinatangkilik ng mga bobong DDS. Sabi rin ng isang DDS ito ay dahil nga daw sa kanyang mga chismis, dahil nga daw sa kanyang mga pasabog kuno. Doon nabubuhay ang kanyang personalidad sa social media. Yung kuno ay mga pasabog, yung kuno ay mga paninira, yung kuno ay mga kagaguhan ni ganire at ni ganito. Diyan umiikot ang mundo ng isang Maharlika. Pero kung tutuusin, wala naman daw political analysis skill etong si Maharlika. Kasi kung tutuusin, pampolitika sana eh, 'di ba, ang kanyang mga content dahil politiko ang kanyang mga sinusuportahan. Pero hindi eh. Talagang tinatangkilik lang daw ito dahil may pasabog, dahil may chismis, at dahil may kabalbalan na gustong i-share. Palengke behind the scenes, habang hinihintay daw na itong si Maharlika, itong si Harry Roque, may dumaan daw na putotoy spy ni Liza Tanas. Meron kasing isang lalaki na nakatayo dyan, sasakay, at inisip niya na ito daw ay spy. No need for a spy for you people. You, Maharlika and Harry Roque. Dahil, nako, gugulatin at gugulatin na lang talaga kayo.